Sa iba pang balita, binatikos ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Cabagan ang patuloy na iligal na pagtatapon ng basura sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng lokal na pamahalaan at ng umiiral na mga ordinansa. Ayon sa MENRO, nakakabahala ang paulit-ulit na paglabag ng ilang mga residente na walang pakundangan sa pagtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar gaya ng kalsada, bakanteng lote at tabing ilog. Nagdudulot umano ito ng matinding epekto sa kalikasan at kalusugan ng komunidad gaya ng pagbabara ng mga kanal, masangsang na amoy at pagdami ng mga peste. Maaaring o mariing ipinapaalala ng tanggapan ang mahigpit na pagpapatupad ng Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na naglalayong tiyakin ang maayos na pamamahala sa basura mula sa paghihiwalay, pag-recycle at tamang pagtatapon nito. Sino mga mapatunayang lumabag ay maaaring patawan ng kaukulang parusa tulad ng multa, community service o kasong kriminal, lalo na kung ito ay paulit-ulit na paglabag. Hinihikayat ng MENRO ang aktibong partisipasyon ng mga barangay officials at mamamayan upang bantayan at i-report ang mga pasaway sa kanilang lugar. Dagdag pa ng ahensya, ang disiplina sa pagtatapon ng basura ay hindi lamang usaping pangkalikasan, kundi salamin din ng pagkatao at ang malasakit ng bawat isa para sa bayan.
IFM News.